What's up mga kalinjourney at mga kakigwa? Today's video guys, no, ayan, ituturo ko na sa inyo guys itong part 2 ng how to get there in the Sky Rock. So ayan guys, no, dito nga pier, ito yung pier na Suk Kwa Wan, kung saan dito ang pinakamas malapit guys o accessible guys papunta doon sa Sky Rock. So as you can see guys, mayroon dyang temple, dyan po kayo dumaan guys mula sa pier papunta dyan sa may temple na yan. So ayan, at makita niyo yung hagdan dito guys. Huwag na kayong dumiretso dun sa may bandang baba kasi papunta yun sa kabilang isla. So kita nyo na guys na nandito na tayo sa may hagdan. So sundin lang natin tong hagdan na guys. Ayan, ano, hindi ko alam kung ano nakasulat dyan, basta yung paaraw na yan. At habang nandito ka sa hagdan, ito yung makikita natin na view mula doon sa taas guys. So ayan no, titigil mo na saglit at nakakahingal din umakyat. Sama natin si Colgen 23 at Philly Life Matias. So guys, pagdating nyo dito guys, may junction dyan guys, pababa at pataas, pakanan. Ayan, wag kayong dumiretso guys. Huwag kayong kumaliwa also. Dito kayo sa kanan guys at makita niyo yan. So ito yung view dito sa baba guys. So akyat kayo dyan guys. May isa pang temple dyan. Ay ano ba yung temple ba yung waiting shades na nakalagay. So ayan guys, as you can see, dito natin makikita ang skull na parang pormang skull. Bato po yan guys, no? Nakapormang skull siya.
It's a
So ayan, sundin natin tong daan na to guys.
confusing way.
So in this way guys, very confusing, no?
Huwag dyan. Dito tayo.
Huwag kayong magtaka dito kayo sa may kaliwa guys. Huwag kayong dito pumunta sa kanan kasi papuntang Penis Rock po yan. So ayan, sundin natin to. Ang guide na to guys. Basta dire-diretso lang kayo guys. Huwag na kayong umiikot-ikot at sundan nyo lang yung mga ribbon na nakalagay dyan para hindi kayo mawawala at di kayo maliligaw. Sundan nyo yung ribbon nila na nilagay. So ayan na. Let's go, let's go, let's walk to the jungle, Charas. So ayan, thank you sa nag-video sa akin, no? At least kahit may video ako kahit nakatalikod. <laughs> So ayan guys, tanaw mo na ang karagatan dito. Ang ganda pa naman ng weather for today kasi hindi siya mainit at hindi rin siya malamig. Tamang-tama lang. So, medyo mahangin nga lang siya guys, pero mas maganda na rin yun. So dito natin, no, baybayin natin tong daan na to guys. Dito sa gubat, ayan, makita nyo na naman yung ribbon dyan na nakatali. Ala, sundan nyo na yan guys. Huwag na kayong lumiko. Kung wala kayong makitang ribbon, huwag nyo nang ituloy ang lakad. Kaya hanggang dito, basta sundan nyo na lang ang mga ribbon-ribbon guys. So dito guys, very confusing talaga ang way dito sa papuntang Sky Rock, no? Mahirap siya tuurin ba? Say tuurin. So ayan.
Mahirap siya, ano, pag walang guide talaga ba, mahirap siya hanapin. So, dahil nga ano tayo guys, no? Sanay na sanay na tayong maligaw, di let's go!
What?
Let's go for the goal, guys! Di ba mga kigwa? So, dito na guys, no, medyo nagkaano na kami dito kasi masyadong madamo at alam mo na, mag-worry din tayo sa kasama natin na naka-short dyan kasi makati-kati din yan, no? Damo na yan. Makati tsaka medyo matulis-tulis. Ribbon guys, nandyan na naman yung ribbon. Ngayon, sundan natin yan.
Sino mo po dyan? Magmani-mani ka muna.
Alright. <laughs> So, dito na side, medyo may confusing part dito, no? Ayan, may confusing part dito. So, dumiretso kayo sa kanan lang. Sa kanan lang kayo, guys. Dito na side, ayan, ang ribbon nila na nakalagay. So, kanan lang kayo, guys. Huwag na kayong tumuloy doon sa may kaliwa kasi masama ang mga liwa. Charet! <laughs> So, ayan na. Dito tayo sa kanan, no? Saan ang ating arrow, ba? Nawala na sa atong arrow. So, ayan. As you can see, may ribbon na naman tayong nakikita. So, madali lang talaga to orin, guys, kasi may ribbon. Pero nawala yung ribbon ni Juvelin, eh. Dapat susundan namin. So, ayan na nga. Tuloy tayo sa ating paglakad kasi dahil guys, dito na, ano, yung daanan dito, guys, ups and down. Kaya pag nag, ano kayo guys, mag-doubt kayo na baka mapunta kayo dun sa beach, okay lang yun kasi yung daan niya dito, ano yun, paakyat pababa talaga siya guys bago natin marating yung ating hinahangad na marating.
Yung ko kay Damsi kung ano.
So dito nagkakulitan kami guys, hindi ko alam kung bakit umatras si Damsi kasi may gumalaw daw sa daan, kaya ito namang isa natakot kaya pinauna ako.
Pinagluloko niya ako. Gusto niya akong mapahamak. <laughs> Ay, piste.
Eh, tinakbo ko na. Baka mamaya kung anong mayroon dyan, di ba? Maigi nang maunahan, takbuhan. <laughs> Kaya ayan sila, tatakbuhan sila. <laughs> O, di ba? Magulo. Kasi masyadong maano yung daan dyan eh.
<laughs> Gago.
So, ayan na nga, no? Tanaw na tanaw mo na yung beach. Ang ganda talaga ng beach na yan, guys. So, medyo, ano lang, no? Kasi walang mga tao na pumupunta. Saka, nung nasa taas na kami guys, nakita namin isang tao lang dyan na nagpalakad-lakad din sa beach na yan. Siguro yung bantay yun. Kasi may nakalagay din na CCTV dyan eh. So, ayan na nga no. Kaya, ayan, sundan natin. Huwag kayong maligaw guys.
Ayan na yung beach, guys. Dito tayo.
Kung gusto nyong pumunta muna ng dagat, hala, dumiretso kayo sa dagat.
Yan. Ang daming ribbon.
Pero kung hindi naman dagat yung pupuntahan nyo, sundin nyo lang yung mga ribbon na nakalagay dyan. Okay? Alright. So, ayan na nga guys. <laughs> Masyadong madamo ang ating madadaanan dito guys. Kaya sayang ang ating mga flawless skin kung magkakagasgas, diba? So nandito na tayo sa part ng pababa na talaga at may sapa dito guys. Ayan. Nandyan pa rin yung ribbon. Yung sinundan namin na ribbon kasi yung red tsaka white. So, dito na part guys, ano na siya, may sapa. Tsaka may mga bato-bato at doon sa bandang baba niyan guys, nandyan yung half moon rock na tinatawag nila. So hindi na namin pinuntahan yan kasi nung pagdaan namin dyan, medyo maraming mga inchik, mga inchik wakang ba, madaming mga Chinese citizen na nandyan, nagpa-picture. Kaya ang ginawa namin guys, dumiretso na lang kami at balak namin sa pagbalik na lang sana namin na puntahan. Kaso nung pagbalik namin guys, medyo tinamad na at takot ng mga gabihan. Kaya ayan, diretso na lang kami sa uwi, diba?
Go, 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 Damsi. Go, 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 Damsi. Yan.
Nandito na tayo, hindi na pwedeng pumunta kasi malapit na. So guys, nandito na tayo na part. So ang ganda sana guys, magpicture man tapos din sa malaking bato. Naunahan ko ni Manong da. <laughs> So ayan guys, may kasabayan na tayong mga Pilipina na nag-hiking din. So naghahanap din to sila sa way guys, no? Pabalik na sana sila guys. Parang ayaw na sana nilang tumuloy kasi yung daan daw papuntang dagat. Pero ayan na, pinupush namin sila na tumuloy kasi nga pa ups and down talaga yung daan natin dito guys, no? Kailangan mo talagang dumaan sa mga masusukal na mga bahagi ng kagubatan at sa mga nagkalalakihang mga bato, o, di ba? Kaya guys, sa mga gustong pumunta dito guys, dapat may energy drink kayo guys para hindi kayo mapapagod. Kasi sa laki ba naman ng mga bato na yung akyatin guys. O, tingnan nyo naman yan guys kung di mangangala yung mga binti at mga balakang nyo. <laughs> So ayan guys, dito na part, kailangan mo talaga dito ka dumaan kasi ito lang yung daan nila papunta doon.
Ah, kaya naman ah.
So, ito ayan na nga guys, no, ginagapang na natin ang daan na ito guys. Pero ang ganda dyan guys, ang alam mo lang. Kunwari lang yan guys, pero ganyan, mabilis lang yan akyatin. So ayan na nga, naakyatin dito nga part. So ayan, patuloy pa rin tayo sa paglalakad at hanapin natin yung bundok na yun.
Yan.
Yun na yun. Yun na yung nakita natin na bato. Yun na yung ating Pupuntahan na Sky Rock. So dito na naman, maglalakad na naman tayo dito guys.
So, ito siya.
May confusing way dito guys, no?
Kiri.
Kaya tuloy-tuloy nyo lang guys yung makita nyo na ribbon.
Kikiri-kiri.
Basta sundin nyo lang talaga yung ribbon guys.
Yeah.
Medyo naputol yung ribbon na sinundan namin at hindi na namin nahanap. So dito kami nakarating sa may ano, oh, di ba ang ganda dyan. Ito yung tinatawag nila na Witch Rock. Oh. So nasaan na yung picture natin dito? Maglagay tayo ng picture ng Witch Rock. Wait lang ha. Maglagay tayo ng picture para mas maganda tingnan.
So, ayun na nga guys. As you can see, ang ganda ng view sa baba. O, diba? Ito na yung matatanaw natin sa taas guys. So, ayan na nga. Tuloy pa rin ang lakad natin. Mukhang pahirap ng pahirap na yung lakaran natin guys, no? So guys, this is a confusing way. So try namin dito sa left side kasi naririnig namin yung mga boses ng mga human. Human. Human.
Matulis siya, oh.
Kaya dito man naka.
No? Matulis yung inupuan niya.
Hindi man nakaka.
Ano na yun? Kailangan dito?
Ah, yun!
Oo.
Oo, yun na nga.
Kailangan ng tricks yung magaling kumuha. Diyan yung ano. Parang pagmukhang ano siya talaga.
Yun na nga. So, we are here na. To the... Sus, ito pala talaga yung daanan nila, oh.
Oh, ang layo pa pala. Malayo pa.
Diyos ko.
Sila yung mga Chinese kanina, no? Oo. Galing, ah.
Hindi daw nila alam.
Ayun na pala guys, oh. Hindi, tourist, yung guide yung babae, yun naman nakakaalam. Kasi yung mga matatanda, parang ano lang yung mga yan.
Ano guide? Grabe, ano ba yan, Damsi?
Ito. Oh, parang ano to. Kung saan ang daan nito? Maliligaw ka talaga, di ba? Pagalingan na lang pala to. Pagalingan ng hanap ng ano. Yes, congrats sa inyong dalawa.
Wow, may stone band dito, oh. Patong-patong na bato.
Kailangan i-video nito. Importante ito.
Importante talaga to kasi napuntahan na to ni Jean tapos bumalik siya sa baba para makita lang yung witch.
Ay, hindi pala ito. Akala ko open.
Naku, Jean. Sumakit na yung paa ko, Jean. Uy, gusto ko ng video dito, Damsi.
Okay na, ikaw naman, dali. So after tumawid ng dagat, at ito naman, puro bato naman ang tawiran.
Lang.
Baka tayo hindi ka makabalik na dito pag bumaba.
Pero dito yata yung dumaan sila ano eh. Sige, go. Ano, Jen, kaya mo pa?
Mo naman, pati sa kahoy may ribbon.
Hindi, yung na video ni Jubilin, dumaan sila dyan sa kuweba.
Ayan na nasa kuweba dapat kasi ano yan oh. Maganda oh, diyan ka lang, diyan ka na mag-ano oh. Dami ko pang dala.
So guys, dito medyo mahirap na yung daan guys.
Pero kaya naman yan.
So i-cut muna natin yung video guys, no, kasi pang 13 minutes lang to. At para sa premiere lang namin to guys. At abangan nyo po ang next natin na video, pang part 3 sa ating adventure dito sa Rock, Sky Rock.
Oo, nakita ko sa ganda ng kuweba.
So thank you for watching guys. Love ya!